Ang kwento ng ating Mahiwagang Burnay!
Mahiwagang Burnay!
Ako na yata ang merong pinakamalupit na ina sa mundo. Kung ang ibang mga bata ay pinapayagan na kumain ng candy sa almusal, sa bahay namin, hindi pwede yun. Sinisigurado ng nanay ko na kakain ako ng cereal, itlog at tinapay na inihanda niya sa agahan. Pagdating ng tanghalian, bawal pa rin akong kumain ng candy. At bawal na bawal din akong uminom ng soft drinks di gaya ng ibang mga bata. Hanggang hapunan, parusa pa din sa hapagkainan dahil kailangan kong ubusin ang mapait na gulay na niluto ni nanay. Buti na lang at hindi lang ako ang nakakaranas ng kalupitan ng nanay ko. Nariyan ang mga kapatid ko na hirap na hirap din sa estilo ni inay. Bawal kaming makipagkaibigan sa kung kani-kanino lang. Kailangan alam ni nanay kung saan kami nagpupunta at sino ang aming mga barkada. Hinding-hindi kami pwedeng lumayo ng bahay. Pag sinabi mong isang oras ka lang mawawala, dapat ay isang oras ka lang talaga mawawala. Dahil pag hindi ka tumupad sa ipinangako mo, kalaboso ka na naman kay nanay pag uwi mo. Nakakahiya mang aminin, pero ilang beses na ako napalo ng nanay ko dahil sa pagsuway ko sa kanya. Kaya kapag nakikita ko ang pamalo ni nanay, nanginginig na ako sa takot. Grabe talaga si nanay. Isang pagkakamali lang, palo na agad. Marahil, ngayon, naiintindihan niyo na kung gaano siya kalupit bilang isang ina. Ayaw na ayaw ni nanay ang dugyot na katawan. Kailangan naliligo kami araw-araw kahit na malamig ang panahon at nakakatamad bumangon. Kailangan din na laging malinis ang suot naming damit. Ayaw na ayaw niya na kami nanlilimahid. Ang nakakahiya pa nito, kailangan naming suotin yung mga damit na siya mismo ang nagtahi. Kailangan daw namin magtipid kaya huwag kaming gagaya sa mga kalaro namin na nasa uso lagi ang mga damit at pawang mga mamahalin. Bakit ba kasi kami nagkaroon ng ganitong klaseng ina na gusto kaming laging ipahiya? Pagsapit ng gabi, ay boses pa rin ni nanay ang nangingibabaw sa bahay.
Bakit gising pa kayo? 9:00 na! Matulog na kayo! Ang mahuli kong gising, tsak na malilintikan sa akin. Mariing sabi ni nanay. Siyempre ayaw namin na makatikim ng palo. Kaya pipilitin naming matulog kahit gusto pa naming maglaro. Kinabukasan, pagsikat ng araw, boses agad ni nanay ang umaalingawngaw. 8:00 na, gumising na kayo, malilate na kayo sa school. Sigaw ni nanay. Swerte ng mga kaibigan ko. Wala silang nanay na gaya ng nanay ko. Sila, pwedeng matulog kung hanggang kailan nila gusto. Pwede silang magsakit-sakitan kung ayaw nilang pumasok sa school. Yung nanay namin, hinding-hindi namin kayang pormahan dahil alam na alam niya kung nagsasabi kami ng totoo o nagsasakit-sakitan lang. Napakalupit talaga ng aming ina. Sa takot namin kay nanay, lahat kami ay subsob sa pag-aaral. Bawal kaming makakuha ng mababang marka. Yung mga kaklase ko, kahit puro pula ang mark kanila sa card, okay lang sa kanila. Pero sa bahay namin, hindi yan uubra. Akala nga namin kapag walang pasok, makakapag-relax na kami. Pero hindi pala. Pilit kaming pinagtatrabaho ng aming malupit na ina. Kami ang pinaghuhugas niya ng plato, pinaglilinis ng bahay at pinagluluto. Ini-inspeksyon pa niya isa-isa ang mga kwarto namin kung naayos ba talaga ng sang-ayon sa gusto niya. Wala talaga kaming ligtas kay nanay. Iniisip ko tuloy na siguro, bago siya matulog sa gabi, taimtim niyang pinag-iisipan kung paano kami pahihirapan sa kinabukasan. <laughs>
<laughs> Ito naman.
Nang mag-teenager ako, ay lalong naging malupit si nanay. Bawal na bawal akong ligawan sa kalsada. Lahat ng gustong manligaw sa akin, kailangan tumuntong sa bahay at humarap sa kanya. Karamihan sa kanila ay sumuko na, kaya nung high school, ako ay hindi man lang nagka-jowa. Dahil sa patnubay ng aming malupit na nanay, ay nakapagtapos kaming lahat ng pag-aaral. Wala ni isa man sa amin ang nakaranas na maaresto ng pulis, mabugbog o makipaghiwalay sa asawa. Pinilit kaming palakihin ni nanay na may takot sa Diyos at pagpapahalaga sa edukasyon. Dahil sa pagiging mahigpit niya, ay wala sa aming mga magkakapatid ang napariwara. Ngayon ay may tatlo na akong anak at sinisigurado kong nararanasan nila ngayon ang mga nararanasan ko noon sa aking malupit na ina. Hinding-hindi ako magsisisi at tiyak na ipagmamalaki ko pa kung isang araw ay sasabihin nila na naging malupit din akong ina. Dahil ang totoo ay napakapalad ko sa pagkakaroon ko ng pinakamalupit na nanay sa mundo.
Oh, ha?
Ang ganda ng pagkakakwento mo, Burnay.
Ang galing-galing naman ng mahiwagang burnay natin.
Kakatuwa.
Alam niyo mga kaibigan, minsan nagagalit tayo sa mga nanay natin, naiinis tayo sa kanila kasi pag sinasabihan nila tayo ng mga bagay na against our will, di ba?
Our will, 'di ba? Sasabihin natin, they're so KJ. You don't, hindi niyo ako naiintindihan.
Ano ba ma, di niyo ko naiintindihan.
This is called generation gap. Matanda ka na kasi.
Totoo yan. Yan, di ba?
Ganyan, mga katwiran ka pa ng ganyan.
Mangangatwiran. <laughs> Matanda ka na kasi.
<laughs> Hindi, totoo na.
<laughs> Grabe naman pag ako sinabihan ako ng ganyan.
O bakit?
<laughs> Susupal pa lang kita ng basahang may lason sa bunganga.
Totoo naman. Ay, naku, partner, kung hindi ka mo pa aagahan at hindi mo pa aagapan, kung hindi ka pa nag-aasawa, ngayon pa lang, partner, sasabihin ko sa'yo, sasabihin sa'yo talaga niya sa'yo yan. Matanda ka na kasi, tatay, hindi mo na ako naiintindihan. <laughs> At masasaktan ka kasi, totoo, the truth hurts. <laughs> Di ba?
Pero totoo yan, minsan sumasagot tayo, di ba? Nangangatwiran tayo sa mga sinasabi ng mga nanay at tatay natin. Pero kapag lumaki na pala tayo, saka natin maiintindihan, oo nga no, lahat ng sinabi niya, lahat yan may point, lahat yan valid.
Correct.
Appreciate our parents, mga kaibigan. Lahat po yan para sa kapakanan natin.
Tama. Mabuhay yung mga nanay. Hindi po sila malupit. Gusto lang niya na maisaayos yung buhay mo. Kung ginigising ka ng maaga kasi kailangan mong tumulong, eh, alangan naman hindi ka gisingin.
Totoo. Totoo.
O huwag ka na magising.
<laughs>
Total naman gusto mo magpakabatugan forever. Ituloy-tuloy mo na. <laughs> Hindi sila malupit. They just want you to grow up to be God-fearing,
Di ba? Correct ka. A disciplined person.
corrected by and educated. Yeah.
Tama.
Mabuhay yung mga malulupit na nanay sa mundo.
Ayan, mahal po kayo ng mga anak ninyo.
Saludo kami. Correct. At saludo kami sa inyo. Naks.
Tama.
Ang ganda naman ng kwento na Mahiwagang Burnay, pang CMMA.
Ah.
Yes.
<laughs> Maagang entry ito for next year.
<laughs> Oo. For next year, pwede.
<laughs>
Pwede, pwede, pwede. Salamat, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan!
Tambalan! Like ng like at share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay.
Thank you very much, Mahiwagang Burnay. Mga kabisyo, maraming salamat dahil nakatutok kayo sa amin ngayong araw na ito. Thank you for making Love Radio always your number one FM radio station.
Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban.
Ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Number one pa more.
Ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yan!
Yun!
Yan!